Ah, kumakain din sila ng kamoteng kahoy?
Ayan, kumakain din sila ng kamuting kahoy. At ayan, kung mapapansin ninyo, ang gamit natin na lagayan ng kamuting kahoy, sirang T V. Ganyan lang. So, nagagamit namin yung mga recycle na mga kagamitan. Araw po, ngayon ay nanguha kami ng kamuting kahoy para naman ibigay doon sa mga alagang baboy namin. Kung saan nandito rin yung mga kambing natin. So ayan. Saka bukod sa pambigay sa baboy, gagawin din namin suman. So ayan. Me, so ayan, may kasama rin kami dito mga kambing. Tama ka. Ayan, medyo matigas lang siya bunutin. Ayan, sobrang laki, kaya pala tigas. So ayan yung kamuting kahoy natin, oh, napakalaki. Ayan, spoiled yung mga kambing natin dito. Inuunahan nila yung mga baboy. Ayan. Pero hindi naman nila yan mauubos. Ayan, <laughs> hirapan tumayo.
Hindi siya makatayo.
Ano nangyari? Yeah. Hala, ubusin yata nila. Ano po? Ayan. Ayan, ang lalaki ng kamuting kahoy. Kaya ang tigas. Kaya kailangan ng asarol para makuha.
Yan. Yan, binabawasan na ng mga kambing natin yung kamuting kahoy namin kinukuha. At ayan, kung mapapansin ninyo, ang gamit natin na lagayan ng kamuting kahoy. Ito, tingnan nyo. Ano lang to? Sirang T V. So, cover lang ng T V. Nagamit pa siya dito. Tapos, nilagyan lang ng kahoy, sabay gulong. So, mayroon na tayong lagayan ng kamuting kahoy. So, ito, gawa lang din nila Papa, saka ni Mama. So, yan lang yung aming, para hindi gaano mabigat. So, ayan, pag nilalagyan natin yan ng kamuting kahoy, yan, lagyan lang natin. So, ayan, dito, walang nasayang ng kamuting kahoy. Dahil yung mga tira-tira, kinakain ng kambing. Dito nga, spoiled sila, o, kinakain nila pati yung, pag may balat ng konti, kinakain na nila. Inuunahan nyo yung mga baboy, may ah. Itong kamuting kahoy naman, uh, okay lang sa amin na makain sila nito dahil uh, marami naman, naman din na uh, gumagamit ng kamuting kahoy bilang panghalo dun sa feeds. So dito, kamuting kahoy na mismo binibigay namin, hindi na namin na proseso. Pero ito ay sarili lang din naming pamamaraan. Me, kung nais natin makasigurado, kayo pwede, pwede nyo ring lutuin, lutuin yung kamuting kahoy. So sa amin, matagal na rin kami gumagamit nito. So far, okay rin naman dito sa mga kambing namin, sa mga baboy namin, mga manok. At actually, lahat ng hayop namin, binibigyan namin ito para makatipid kami, lalo na ngayon na sobrang mahal ng feeds. Yan, binibigyan namin kamuting kahoy, sabay bigyan din ng konting feeds. Sa vitamins na King's Vita Plus, hinahalo namin. So ayan, dahil yung mga kambing natin, nakakawala lang sila dito. So ayan, sumasali lang sila sa pagkain dito. Ome. Eh. Ito sira yata, me, dahil lang me. Oh, piya, dahil me.
So ayan. Halimbawa ganito, pagka puno na siya, pwede pa siya, pupunuin pa namin siya. So ayan. Tutulak na lang siya pa uwi. So yung pinakagulong niya, gulong ng maliit na bisikleta. Ayan. So ganyan lang. So nagagamit namin yung mga recycle na mga kagamitan. Pero sa pagbukas ng T V, huwag tayo basta-basta magbukas ng T V. Kailangan mas maganda kapag ka, halimbawa ito, tinatapon na. So doon lang kinukuha namin mismo yung itong plastic. Pero huwag tayo basta magbukas ng T V dahil yung mga T V merong mga power yan sa loob. May, kahit hindi yan nakasaksak, delikado pa rin yan dyan sa loob. May mga, may mga glass dyan na maaaring mabasag at may kuryente pa rin dyan. Kaya huwag basta magbukas ng T V. Kung pwede, kung may mga shop sa lugar natin na may mga sirang T V, pwede natin hingin lang to. Dahil sila, talagang mga technician sila, kabisado nila yung pagtanggal. So ayan, yung mga kambing natin, nandito lang, nakiki, nakikisali lang. Kahit hindi naman talaga dapat sa kanila ito, para to sa mga baboy. Pero ayan lang sila, nakikisali lang din sila. Ne. O ayan, yung kambing natin isa, oh. Mm. Oh, di ba? Cute na mabait na kambing.
Yung maliit doon na nagpapakabuhay na. Ayun, dong. Sa dulo.
Oh. Yung maliit nating kambing dito, nagpakabuhay din siya. Ayan siya, sa loob, sa dulo. <laughs> Ano siya dire. So ayan, nandito yung isang baby kambing natin. Huwag na lang natin istorbohin kasi siya ay kumakain ng damo. Me! Meme! So ayan. Yung iba naming kambing nandun sa ibang area naman dito. So ayan, pang merienda ng kambing natin to. Minsan yung mga dahon ng kamuting kahoy kinakain din nila.
Oh, may pamahaw na.
Opa.
Pamahaw na ito. Kurani.
Gahi, gaya.
Naon. Kay.
So ayan, dahil sa medyo matagal na tong kamuting kahoy namin, <clears throat> kailangan alalayan ng asarol dahil matigas at uh, mga malalaki na yung laman. Ayan. So ayan yung laman niya. Ayan, meron pang mga natira. So yan yung laman ng kamuting kahoy natin. Siguro ito nasa apat na kilo to, yung bigat niya. So ayan, pati dito sa lagayan namin, kinakainan pa rin ng kambing, pero yung mga dulo lang naman kinakainan nila. So ayan, hanggat kinakain ng kambing sa amin, binibigyan namin. So inuulit natin, itong pamamaraan namin ay base lamang ito sa sarili naming pamamaraan, sa sarili din naming experience. So far, kahit na kumakain yung kambing namin ng mga kamuting kahoy, mga dahon, bilang pangmerienda nila, dahil ang pinakami na kinakain pa rin nila ay itong mga damo. Kaya uh, so far okay naman sila kahit na matagal na silang kumakain dito ng mga kamuting kahoy. Bilang pangmerienda lang naman nila ito. So ayun, sana nakapulot kayo ng idea dito sa uh, sarili din naming pamamaraan. Sana'y um, nakapagbigay kami ng kahit konting idea sa inyo tungkol sa pag-aalaga ng kambing. So inuulit natin, uh, paulit-ulit na lang na ito ay talagang sarili lang naming pamamaraan para sa kaalaman ng lahat. Dahil minsan may mga mag-ano din, magre-react na baka makasama. So nasa atin na rin yun kapag uh, subukan din natin. Uh, pero itong amin, based sa observation namin, mga native na kambing, so okay naman sila, wala namang nangyayari masama mula sa pagkain nila nito mga kamuting kahoy. Dahil itong klase ng kamuting kahoy, magandang klase rin ito, hindi ito yung mga uh, kamuting kahoy na madalas nating nakikita na nakakalason, kasi talagang namimili rin kami ng klase ng kamuting kahoy na hindi nakakasama dun sa mga alaga naming hayop. So ito, inuulit natin, based lamang ito sa experience namin at sa sarili naming pamamaraan. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po. Happy farming po sa inyong lahat. Thank you po!